Ito guys, itong ibigay ko kay Papa, oh. Ah, diba? Ang ganda-ganda, oh. Para meron siyang pang Facebook, Facebook, kung ano-ano. So, ito na guys. Pa, maibigay ako sa'yo. Pang ano, advance mong tawag nito, birthday. Oo nga, di ba gusto mo ng may, ano, May 16. Di ba gusto mo ng may mga ka-chatmate? So, Juring! Oh, di ba? May bago ka na cellphone.
Mura po niya kaya di ko ni.
Ha? Buksan mo na. Doon.
Bala po tayo.
Para doon sa bukid may ka-video, may ka-ano ka na. May ka-chat-chat ka na.
Sa
Diyan, yan, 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 oh. Ginawa na nga kita ng Facebook eh. Yan.
Wala yung gingina na cellphone. Sa lipas ang pag-ibig cellphone pa.
Kiss mo na kay Ever.
Ano na mo ka ng ano na siya, yung password na sa Facebook.
Sama ni?
Oo. Oh, Jureng. Ay, binipahulam kay Darwin. Basig ibo na ipahulam-hulam siya ah. Nabali ng charger, oh. Ay, ano pala ito?
Sabi mo.
Charger na siya, oh.
Ah, oo.
To headset nimo, oh. Ano na siya, buksan, i-try nga. Ay, lubat siya. Ayan guys, oh, ano ba? Oh, yan, para hindi ka na pag doon, dili na mag ano do sa masilingan mang mag tawag-tawag din mara na siya.
Kay kahig ano?
Ha?
Kay kahig.
Say kahig.
Sa cellphone.
Oh. 'Di ba? May cellphone na siya, oh. Di pwede na kani ka makapag-chat ano pa, mang mano ka na ka-chatmate. Pag may ka-chat-chat ka na.
I-installan mo nga ng GCash yan.
Tiguang na.
Oo nga pala, pag inyong GCash. O, di ba? May cellphone na siya. Eh, guniti. O, di ba? May cellphone na siya. Charot.
Kasi pang karaw-karaw na.
Uy, tudluan, tudluan ta ka. O, pwede di na kamo tan-aw og TV. Diya na lang kamo tan-aw sa cellphone. O, di ba?
Lura na po.
Ha?
Lura na po.
Wala, may wifi man.
Oo.
Pag na nakasabukid, o, di ba na may wifi dito si Kuan? Oo.
Bukod pag di ka pila ka oras.
5 piso.
Ka oras.
May cellphone na siya. Okay guys, thanks.